Eh, siyempre, alam mo naman ang politika sa Pilipinas eh, no? Kung sino nasa kapangyarihan, dun, parang kanya eh, parang magnet, dun nag-gravitate lahat,
Mhm.
Hmm.
di ba? Kakaunti lang naman yung naiiwan sa kanilang posisyon eh. Di ba?
Mm.
Kaunti lang naman yung pinapangatawanan yung kanilang prinsipyo at yung kanilang plataforma. Yung iba ay marurupok, no?
Mhm.
Katulad, at hindi kinakailangan namang sabihin na napakatalino kasi ni Stella Quimbo eh. Pero minsan yung mga matatalino, yan yung mga marurupok eh.
Hmm. Ekonomista.
No? Yan yung marurupok.
Ay naku.
Kaya ang sumasagot naman sa kanya ay yung dati niya mga kasama sa partido.
Hmm. Mm.
Sino yan? Si former Senate President Drilon, di ba?
Opo. Mm.
Sinagot siya na, teka, teka, mali ang kanyo, may ruling na dyan ng Supreme Court eh, no?
Mm, hmm.
So binago, di ba? Binago mismo yung salitang release at saka transfer. Di ba?
Mm.
Binago yan eh, no? At ikatlo, binago yung pinagkuhanan ng pondo.
Oo.
Ang tawag ngayon, contingent fund. Sa contingent fund kasi ay walang rules.
Mm.
Anything goes. Pero dati, hindi nila ginamit yan, di ba? Sabi nila, nilagay nila sa pondo ng Vice President na kahit walang laman ay may titulo, may line item.
Hmm. Hmm.
<laughs> Nakakatawa naman yon, gagawa ka ng line item na walang laman. Paano bawal yun eh?
Oo, zero.
Bawal mag-appropriate, no, sa isang departamento, sa isang pondo na wala naman, non-existent. Malinaw yung ruling dyan ng Supreme Court, di ba? So, pabago-bago yung istorya. At pabago-bago rin si Congresswoman Stella Quimbo. Sana naman ay hindi masyadong mabilis yung pagbabago ng kanyang prinsipyo, no?
Mm. Mm.
Ay.
Dahil katulad ng pagbabago ng kanyang posisyon dito sa issue ng confidential fund, ay hindi na pala, contingent fund na pala. <laughs> Diba?
Ah.
Yun ang nakakatawa rito eh, no?
It sounds are you disappointed, Sec?
Nagbabago.
You sound disappointed with itong nangyari kay
Talaga, disappointed talaga ako dahil 'di ba, yung sayang naman yung kanyang political future, no? Dahil yan ay magiging bahagi ng modern history, no? Sabi nga ni Michael, to correct Senator Robinhood Padilla, yan ay magiging bahagi ng ating kasaysayan.
Hmm.
Mhm, mhm.
Naka-record yan eh. No? So ang hirap niyan balikan, mahirap bawiin, no?
Na.
'Yan.
Sayang naman si Stella Quimbo na bata pa, matalino, no, may stature, tapos wawasakin niya yung kanyang sarili. 'Di ba?
Hmm.
Yun yung sayang eh.